Naghihintay tayo guys ng mga bata. Oh, look at this. Oh, it's apple. Apples. Daming bunga. Nandito ako guys sa rec center. Yan. Nag-swimming yung mga bata with their friends. And I'm waiting as usual. Ang daming bunga. <laughs> Pero bakit ganun? <laughs> Anong tawag dito? Organic. Kaya, ano, kinakain lang ng insekto. Kaya hindi gumanda yung bunga. Look, ang dami oh. Ay, parang may nakita ko maganda. Ayan, maganda siya. Meron pang isa. Ano kaya ang lasa ng ano? Native apple. Daming bunga oh. Hitik na hitik sa bunga. Kaya lang, ay ano ba yan? Parang may mursiko. Okay. Skip natin yung wild apple na yan. Ito tayo sa blackberries. Yes. Yes, madaming bunga. Madaming hinog. Ay, sana walang ahas. Ay! Nakakatakot. Parang natutunaw. Parang may gumagalaw dun. Dito tayo. Medyo hilaw-hilaw pa. Yan. Daming bunga oh. Libreng prutas dito sa gubat. Halos wala nang maabot. Andun na sa malalayo yung mga ano, magaganda. Ito daming ano.
Mm. Ah. Ayan. Pag madali siyang pitasin, hinog na talaga yon. Pagka medyo lumalaban pa, hayaan nyo na. Kasi hindi pa yun ready. Hindi pa ready bumigay. Aray.